Bale, itong dalawa pala yung napili natin. Isang Kyrie at saka K D. Ito pala tayo ngayon sa sapatosan ni Boss Waray. So bumili na po ako. Yan po yung nabili ko. So malapit lang po ito ah, sa Evangelista at saka malapit sa L R T Recto. Kaso wala siya. Boss, saan ba boss yung ano, yung one five nine at saka yung dalawang libo na yan?
Ayun o.
Anong kulay ng sapatos yun?
Ito hanggang dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Hanggang doon. Ito naman, isa, dalawa, tatlo sa original natin. Tatlong hilera lang.
Ito, isa, dalawa, tatlo.
Pero original. Ito naman yung one five dalawa natin.
one five dalawa yun doon. Ito yung tatlo, dalawang libo.
Ito. Ito yung four five, may libre itong tatlo. Bale, apat.
Ah, sige, sige.
Isa lang ang bibilin.
Pagka isa lang ang bibilin,
Pag dito sa original natin, four five, may pre ka dyan tatlo, malaya ang pumili kahit ano.
kahit ano. Dami.
Ito yung one five dalawa natin, tatlo, dos mil.
Click natin tong K D. K D.
Ayan yung kulay niya, no, ya?
Ayun na.
Oo.
Ang babae naman masyado. <laughs> Pink na pink.
Spike mo ya.
Ah, tumutunog na oh.
Tapos yung Kyrie.
Sakto. Sakto ah.
Yan, no? Kung presyohan niyan, boss, two five, three five. Pero bargain, one five dalawa.
Saan yung ano nito kuya? Yung kabila niya.
Yung ano? Ko, yung ano, pa, pares?
Ah.
Ayan, parang kaya.
Ayan po yung sapatos ni Waray. Ay susunusukat natin ay K D. Ayan, sakto. K D.
Lagay mo sa karton.
Bale, itong dalawa pala yung napili natin. Isang Kyrie at saka K D. So one five pala to, dalawa.
Oo. Alagang tig three five, two five, two seven.
Ah. So ito ito yung tigpo four five to. Pagka nakakuha ka ng four five, may libre ka pang dalawang ano.
Tatlong pares malikuha mo. Ito dalawa, libre na to.
Ah. Ah.
Kuha ka pa dito isa. Ito lang yung babayaran mo original, sir.
So, ibig sabihin magiging apat na pares.
Oo, sir, mga kanto, sir.
Ah, ayun. So dito four five, tapos pag kumuha ka ng four five, may magiging apat na pares na libre. four five lang yung babayaran. Okay, so ako ito lang ang pipiliin ko. Yung dalawa na to. So pwede nang balot yan, boss.
Ano, sir?
Sayang wala si Boss Waray. Gusto ko pa naman makita yung mga kwela niyang ano, sales stock.
Pero, bukas, sir.
Ah, bukas.
Bukas.
Ah.
Saan mo bukas, sigurado.
Ah, lagi ko napanood sa Facebook yun eh, na baka kwela magbenta eh.
Lagi tao yan dito.